Okay. Live karon mga higala, no. Yata diri sa sa, sa mga purok sa Barangay Tinago. Diri sa kung di ko masayop ko purok uh, Manggahon. Diri sa Tinago sa atong syudad sa Ozamiz. Okay, sulod ta diri sa ano, Sinita. Okay. Usa nga purok ma, na, na magan diri. Sulod. Manggahon ni siya, no? Okay, dito to pasulod ta sa Eskinita. Padulong sa location o sa Purok Manggahon. Kung paingon sa Barangay Malaubang mga higala, no? Diri bitaw before sa funeraria ni tong kanina to Vice Mayor Michael Tagal. Diri sa dapit sa Mayluyo. Okay. Okay, mao ni siya nag ano, karon. Sa luyoan eh, na dito ang kalayo, no. Nay do sa ka kuan diri. Naputol ang kuryente ani, naputol ani. Ah, kita pagyan. Okay, kamulo karong ano? Nag uh, pigayon sa pagpatpalo sa kalayo kani ato ang mga volunteers, no. Dayon sa kabalay sulod ta diri. Kita kita dagamay sir ha. Ito oh. Ato mga kuan diri. Kamulo siya may gala, no. Usa nga purok sir, Banggahon, no? Kisang balay ni. Ah, bikiri ni dani. Oh, okay. Asa mang una gasugod ang kalayo, sir? Dini mismo? Unsa unsa ni siya bikiri, no? Arita dire may gala. Bikiri daw ni siya. Bikiri daw gasugod. Kinsa ni nga balay, sir? Kang Herma Braya daw ni nga balay. Okay. Banti tanong. Sa tagian ni manok ko, pusa. Ay ito luyo mga higala ha, ito pakita ninyo. So karon kamulo ato ang mga kuan, sinabligay sa dire napud ato mga kabumbiruhan ay dagan to sa gawas ug sulod nato. Daw na ni usa ka balay oh. Diri ka sugod, sir. Kanina pikas so na pa, paga na ni siya diyan eh. Antay ang kuryente oh. Napalong na ni kuryente ani. Dawag ta sa munisipyo no nga kuan kung makabantay ta ka munisipyo palunga ang kuryente diri sa kuan.
Piso kay delikado man siya god. Daghang mga balay diri oh. Pangayo ko mga kaigsuonan diri mga kuan, mga silingan pod tabang og kaning hawid sa hose para mga kuan ba maka-contribute po siya sa pagpalong sa kalayo. Karon kamulo ni gadala diri balde. Gadala og dakong timba oh, sablig. Matod pa sa initial information nga tong nadawat may gala no. Matod pa uh, nasugod ang sunog sa usa ka bakery no. Doon nato sila gihinganan kaganina. Ito lang di pa nato ma-confirm. Pero mao to istorya sa mga kapo taga diri. Tubalik ko no ang sunog karon ni uh, hitabo diri sa Purok uh, Manggahon. Uh, Barangay Tinago, Ozamiz City. Din pila ka gutlo lang nakalabay. Pagkasunod-sunod to mga bumbero nakalabay to sa ato ang Pinoyanan mo tong dali tao gawas pod para maka pakita ta ninyo ni samtang alain na po nahitabo nga sunog diri sa atong syudad sa Ozamiz no. Uh, nakagawas na tanan sir, wala na wala sulod. Wala, di mo taga dire. Kato dito sa Leon, apoy daghan dito na. Daghan? Diri dapita ka unang sunog daw. Dito sa Luyo? Ah, sa Luyo. Nagsamtangan hitabo karon diri gala no. So pagkaron gisugda na pud og kaning kaon sa kalayo ning panimalay diri nga kuan no. Kisang balay ni sir kanini ang gikaon na. Amo kaila? Kaon na pud ang atop oh. Okay. Karon ang ato ang kuan mga volunteer sa nakaron diri no, tinabangay pati pud ato mga bumbero. Ayaw ba na ng kuryente na. Tura. Oh, Muelse oh, panawagan Muelse, palihog ko pan putol sa kuan diri ha. Ayaw dol da, ayaw dol. Ay, naay kuryente ba din na interior? May supply pa. Itong baliko no, Muelse. Ato ang mga lineman sa Muelse, naay kuryente ba diri sa kuan? Kaning nasampit nga purok kaning nasunog. Kaning uh, purok Manggahon. Ipakita kaning nga kuan no. Palihog ko paki kuan, paki putol sa kuryente. Kay delikado po sa kuan no, ato ang mga kabubiruhan nga nagtabang diri, pati nga ato mga volunteers pud mga kuan nato diri. Mga natabang sa pagkuan, lagi na po sa kuryente oh. Uy, kuryente oh. Oh, ay kuryente dia.
Okay, atas gawas ha. Baliko na to ha, Moilse, palihog pakiputol sa kuryente, magawas ta ato to spikas. Para atong uh, pakita po sa to ang mga followers sa Misamis Observer ang uh,
Dirong tabang ko.
tukma kahimtang karon no, naganaman na pagpangabot ato ang mga kamubiruhan sa galain nga ano. Mura na general alarm na siguro siya kadako naman ni kalayo hagod. Nganong gigawas mo na, sir? Okay. Balik na no sa taga Moilse, pag-condemn sa kuryente dire kay may kuryente pa di ay. Aritas Loyo pod. May daghang ito mga ano, mga part part truck dito dito one two three four five six seven eight nine. Siyam na ka fire truck na karon diri. Kisang balayo nagasunog.
Okay.
Kagawad, kaila ka sa kanan eh?
Yan ko sa sulod sa akong balay.
Oo.
Dayon, sikit amo ang mga silingan nga na nagasos taas.
Oo.
Kanang atong balay ay ilang Michael Baraya.
Bikire, tinuto nga bikire siya.
O bikiri.
Oo.
Ngayon, tanaw ko na. Sulod ko sa balay, kay makuha ko sa gamit, ikalit ko na ko kalayo. Yan na, ito, murag ito. Ay, bumba.
Mm.
Hindi ka mas balik eh. Atap niya ko sulod.
Unsa may una na matikdan nimo, dunay ning buto no unsa?
Na.
Unsa ka kusog?
Sa sulod sa balay lang Baraya.
Katong bikire gikan sa may bikire.
Oh. Lagi ni buto.
Ngayon ni Buto.
Wala.
Sunog ka pili mo ang pagkagawad, sunog yung balay na?
Murag ka kung duha ka balay daw.
Kung sa mga anak nimo, pagkagawas ra ba tanan?
Nagawa sa tanan.
So ang gamit lang tanan, wa kay nakuha gyud, way nabibili.
Wala yun. Tapos lawas na ko.
Kapot lawas ra na ko.
Ato balik ko no sa Milse, napay kuryente do sulod, pakitang paki-condemn na. Delikado sa kuan mga volunteers na to, itong mga firemen.
Murag na off na sir kay ato nakita ganina na taga
Pero piti-piti gyapon dito. Diriot pa ganito nakatunog. <laughs> Okay. Mo ta istorya ni Kagawad. Isa tayo mga pangalan ni Kagawad, nalimot ko.
Salik Alfanta.
Oh, Kagawad Salik Alfanta kung migo nga kuan sa una.
Manggahon, puro manggahon.
Puro manggahon ni siya. Apil mo daw gasunog lagi ang balay. So dire sa Luyo, okay ra dire sa Luyo.
Okay ra, nasugat naman.
So dire ra, oh. Doon na tayo mga bumbiro dire ato pakita ninyo. Ay ato mga kan down dire mga kayso na to, kamulo taw pang hakot pud sila mga butang no. Mga ikaw no mga fire truck nakita nako oh. Okay.
Delikado po ni siya kay hangin kayo. Tapos ang mga balay do sulod. Okay, balik tag live na higala, no. So ang balikon para sa to ang mga nagtanaw to kanina. Uh, dunay nitabo nga dakong sunog karon diri sa Purok Manggahon, diri sa Barangay Tinago sa atong syudad sa Ozamiz. Pasado alas singko na siya gasugod, no? Sa oras sa bato siya. So nakaron diri ang kuan ato ang mga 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 fire trucks na to, no, sa ato ang Bureau of Fire Protection nga nagtinabangay. Dito po na to ang mga kuan diri buruhan. Pero ba para mapalong ang kaning sunog kay kaning lugar god ang mga balay diri sikit-sikit ba kayo? So na diri ang balay ni Konsehal Dinky Suizo. Okay ra ila, wala ra. Konsehal, kumusta mo ha? Okay ra? Wala ra, wala na apel? Oh, lagi. Asa man ka to pagsugod sa kan? Diya ra ka. Kang Konsehal Saliko, ug daw gid mo Konsehal? Tanang butang nimo to, hurot dito. Takot sa lawas rin tao, no? Ato balik ko, no? Uh, kuan basag wala pa nakaari ang taga Mulse. Dunay kuryente pa sa luyo, ha. Paki kuan lang, paki-kundim. So nata karon diri kuan panimalay ni City Councilor uh, Dinky Suizo. So far iyang balay karon kung ampo lang sa di lagi mo kusog ang hangin para dili pod na kaning makatakod diri sa balay kay naguan ba to ni balaya po diri ta bante ta magala balik ta didto sa tong kuan ka ganina. Kay karon ato kahibalo kanina nagkamulo karon ang atong mga firemen sa Bureau of Fire Protection ug mga volunteer fire brigade nga niya karon diri para makontrol jud ayo, no, kaning uh, dakong kalayo. Kay atong balikon ang mga balay diri ga sikit-sikit lang tapos sinimo sa light materials. Nakaraan na ba ng mga balay diri, oh? Balik ta sulod ha, mga tigsud lang kay kanina. Okay na sir, control na. Balik ta, balik ta. Wala na, ubos ko kaganina kusog to. Pero okay na. So far sa pagkakaron, ito pagsulod kaganina, i-compare kaganina o karon, medyo uh, antay nga kabalakan ng igala, no. Kaya to balik kon, daghan kaya to mga bumbiro diri, kung mahiyap-ihap sobras. Kuan siguro pito. Di lang ko makita kay naman layo po tong uban pa. So karon dire, eh, itong mga kaisona, no, mga silingan dire. Apil po sa tabang og ganing pangbunlot sa atong mga hose, no, sa Bureau of Fire Protection. Okay na sir?
Okay na, okay na na.
Bali na, bali na.
Oh, napalong na, napalong.
Controller na. Okay.
So pagkaron, medyo wala na ko ano, pulbo sa kalayo. So babalik ko, no. Sumala sa initial nga information usa sa kuan ilahang gitud tumbok pati ang ato ang kagawad usa ka kuan balay lagi dire nga kuan dunay bikiri ni siya ba. So karon pati ang balay ni Barangay Kagawad Salic Alfanta apil pod sa kaning kuan og daw tapos lawas ra daw niyang suot. Yan dala wa siya na bitbit. So karon wa na tay kabalakan. Salamat po tayo nga itong mga kisuno kay abtik po kayo ba? Na uh, kuan mutabang po dayon. Kita na to kaganina. Ato ang mga kuan dire nagboluntaryo pag sablig no sa kaning kuan. Kalayo nang gidala og kana mga timba, balde, tabang og sablig. Pareho ni karon oh. Mas daghan pa ang tao kaysa agipo. Ayun namatikdan diri. So wala na tong kuryente sir, naputol na. Wala na. Wala na piti-piti no. Delikado pa to siya. So karon ang atong mga persona ay tinabangay sa pagkuan. Paong sa kalayo mga higala no. Dito sa sulod nga bahin doon na pa tayo nakita dito nga kuan. Kanang fireman nga nasa sulod. Kana oh, naka-helmet. Ay. Sulod ta ni kuan. Fire Officer Tiger six, Tiger two. Control na sir. Wala pa. Fire Officer Abay no. Pag karon kamulo pa gid sila og ano, di pa siya, di lang madeklara kung under control na ba ang kalayo. So ganina kani ako kaning pakita mo ni balaya tong pakita ko ganina oh, ngagikaon na ang iyang kisame. So karon wala na tay nakita aso, nisulod ko diri ka ganina. Kusog tong kalayo. So karon wala na tay kabalakan. Makita ang aso o kaning nagbagang kalayo. Para sa mga late viewers na sa nahitabong sunog karon diri sa Purok Manggahon, Barangay Tinago, Ozamiz City.
Daghan tang mga kaigsunan diri tabang pod og ano. Kaning sa ato ang mga bumbero. Tabang talong uban ningon lang ni na daghan to gadala og balde karon uban tabang og kaning bira sa hose. Pagawas sa bot pasabot, control na. Oh, okay. Apay baga kay sa babaw no? Ah, sa babaw oh. Atras para mapasiritan babaw. Way ka sabli. Karon basta itong kuan pasiritan na. Buto ro dito. Eh, bante! Okay, so pakita ninyo no, sunod ta sa ako ang kuan. Kaning mga bumbero ato ang bisita niyo kaning balay diri oh. Ugdaw gyud. Kag isang balay ni sir. Kaning balay kinsa tag ni?
Jonathan.
Jonathan nga Kan Jonathan eh?
Oh.
Kato sa City Health?
Oh.
Ana kaning balaya?
Oh.
Uy. Kang Sir Jonathan Alianik ni tong driver sa City Health Office ugdaw sir no? Sunog yun.
Ah, ugdaw dyan.
Ah, si Sir Jonathan.
Ay, wala ron gikita.
Naglakaw na. Luya tao no. So balik ko no kaning balay nga to nakita, kaning gitabangan karon ko sa tumug tumugbiruhan no. Kauban to sa trabaho sa City Health Office no. Empleyado sa gobyerno. To ning kauban kaniadto sa D X D D pa ko. Kay lagi na to ng tawaan na si Mister Jonathan Alianik. Ito ako pakita kanyo kanina ito na agipos ibabaw. Ibang balay wala na. Siga gyapon diri pikas oh. Palong ng kuryente sir no, wala na.
Wala na.
Paano kabalakan? Kita ko ninyo oh. Kani may listihan karon sa bumbero. Balik ko na to no, balay daw ni Sir Jonathan Alianik no. Oh, retire na ba ni siya? Wala na mo ko nakita ang sa City, City Health Office.
Baliko no ang uh, sayra nako una. Uh, ug daw gyud down line apil og kasunog tapad na daw siya sa iyang balay sa katong una na sunog. Panimalay ni Barangay Kagawad Salic Alfanta no. Okay. Ngit lang kayo may gala oh. Unyara ato pasigaon ha. Kibalik ta broadcast ha. Eh, basa ko.
Eh, abante!
Okay. Grabe kusog sa talikhi diri oh. Kaligo kita sir ba?
<laughs>
Kanya ka pagsugod sir diri na ka?
Oh, diri na.
Oh. Nara ka diri ka po slowly pod.
Nara, nara, balay dyan na.
Adas, kilid. Nara, wa man di man musiga kung kuan. Okay.
Abante!
Siga na, siga. Kaligo tayo mga higala no. Kita na to sir oh. Pila ka balay bantay mo sir mo na bantay ng sunog diri?
Di, na, mabisi man mi dyan eh.
Busy kayo?
Kini niya, ang takuan lang, tulo, biyami sa likod. Pero na pa eh, sa kuan eh.
Kanang gitabang nyo kay kanina, sorry kanina. Oo. Atong magagsugod sunog sir, asa ka to? Dire ra ka sa kuan ninyo ha? Dan yung balay na suloyo no?
Oo, oh, oh, diri man.
Dire ra ka to pagsunog. Kisa may una ni bawaan mo dunay nasunog dire.
Tama, diri.
Jacket no nga tawo nga kuan dunay sunog. Sa may gihimo no pag kuan nanawag sunog. Dagan na ka dire.
Oh.
Kaligo gyud sir oh. Sa tay pangalan kini mo sir?
Duel, duel.
Sir, Sir Joel nakaligo. Buslot ni Jose dire ay. <laughs> Giligo ko taning hose po. <laughs> Okay.
Atras, atras, atras!
Siya tagyan ni mga balay dres palibot sir.
Oo, kabalo.
Wala ka kaila.
Atras!
Husray ka tres. Husray.
Hinay lang, hinay, hinay.
Karon no, nagtinabangay itong mga kaigsuonan dire, pinagitabangan ning ito ang
Yes, yes.
mga tropa sa Bureau of Fire Protection.
Kani sir, ang una sir, kani sir, kani sir, kani sir ang pinakauna.
Ah? Kaning balaya?
Kani sir balaya.
Ya. Ano ano kay nga makita kay diri ka kapagsugod ganina?
Ah. Diya ang ulbo sir, sa sulod nila.
Ha?
Sa ulbo sa sulod.
Diya sa sulod?
Oh.
O, asa man katoy kayo na?
Dili mi sir, kay kalat mo daw sir.
Ah, diri ra ka pagsunog yun.
Nagkatay naman pa yung hospital ko.
Hmm. Oh ba, mo ni mo ni bigiri no?
Oh, mga mikiri.
Hmm. So pila ka balay silingan mo na bantayan nga sunog ani? Gawas ani.
Ulo sir, sa konsyal gini.
Ay, balay ni konsyalan eh.
Liko na ni sir.
Ug dago kay konsyal no?
Konsyal salik.
Oh, lagi. Ben aloyo po kang kang City Councilor Dingke di ato sunahan gamay.
Tingke katong kilid nila.
Wala ra siya pito ya.
Butangan mo ka bumbero dito.
Ah, okay. So pila ka balay ginasunog na sir?
Tulo na sir.
Tulo? Sa imong mana wala pa kabalod sa sunahan.
Para pana sir. Oh. Pero pa sir, tulo na yun, mura man na itong three hundred.
Kontrol na ba? Mora.
Super kan na itong gitabang ron.
Ngadaan naman nga balaya no?
Oh, ayun sir, bago pa rin sir.
Kanin siya?
Kay mo man nasunog daw na.
Kanin niya?
Oh, kaduha na ni karon nasunog sir.
Nga balay ni Ivan?
Kani oh kani kani. La, kani nga part.
Mo ba?
Kaduha na ni.
Unsang unsang tigam to nasunog ni dani?
Mira nilo! Last sir to. Mga two thousand five.
two thousand five?
Oh.
Oo ba?
Bago pa yung naka-recover ko ta.
Oh, yeah. Kay katong balay ni Jonathan sa una, nakalaag do to sa una.
Mo ni, mo ni.
Mo na siya.
Mo na siya kano ron.
Nasunog gay to.
Oo, sunog to. Okay. Ay, yung pa dito sa baybay, sunog to.
Mo to la, laro, larap no.
Wala ra.
So kang Kagawad Salik sunog po to sa una. Kay kaduhaan si Kagawad Salik day. Pagkakaroon magala no, kamulog yapon na itong mga kuan.
Nalito akong gipato to, kay ilak man gid ako ang kwarta.
Wala pa muundang na itong mga kaburuhan sa pagkuan.
Akong gidako sa balay, tigas.
Alos sa doon na pa mo makita mga agi po. Tapos balay ni sa imong yaan.
Balay mo sa kumayaan ko, sir.
Kani si Jonathan, uyo ano Jonathan?
Jonathan, o yuan ako na. Mo yung una na mo gisalbar gyud ta. Hindi na mo madala.
Oo. Usa kay hinungdan sa kuan? Kuan.
Di gyud may kakasyo ta sa karon sir.
Di pa ka kuan.
Kay ang amo na dong kan, buto-buto na yun.
Lagi.
Diya sa sulod nga bahin.
Buto siya. Mo ingon ni kagawad to nagadungog lagi sa buto.
Na, pag buto-buto na sir, sugod pa ito mga
Nagawas na ito mga firemen, no? Kumusta, sir? Okay na, sir? Safe na?
kaya sir?
Gawas na ito mga firemen, no? Are to, ito pagkita itong higala kay kanina ngit-ngit kayo. So kapasiga ta karon kuan.
Mo na lang Jonathan.
Mo na balay ni Jonathan.
Alam na ikaw.
Alo yo ani.
Kani kani mo na ni sir.
Kani niya?
Mo na ni sir. Mo na nga porsyon tapad mo sila tapad oh.
Ka Jonathan, ah Jonathan angkang sali kato dato.
Kato tapad.
Kato luyo.
Likod o likod na ni. Apil gyud.
Delikado man na kadom hagbungan ta katop no.
Oh, isod gyud sir.
Delikado diri lang sa daplin. Kay para for safety lang ba?
Sumato pa sa higala nga ko sa, sa mga kuan bipat siguro sa driver pod. Dire gyud ning balaya gasugod ang kalayo oh. Dire daw. Tapos tabok tusloy oh. Katay pud dire speakers dayon. So, may kasamtangan sitwasyon karon para sa mga doon na nangutanag ang location yon. Ah, diri sa kuan siya, Purok Barangay, ah, Purok Manggahon diri sa Barangay Tinago. Kung mopadulong ka sa Barangay Banlaobang, uh, left side siya. Uh, before sa katong Dabalinda Funeral Homes, tapos katong doon na balay bitaw nga puti. Uh, luyoan uh, kato ilang social din kisuiso sa Luyo. Mga location aning gana no. Nakita na to si City Councilor Dinky Suizo nga gihangak taon siya og kay nabalaka siya butabok pod siyang balay ba. Sa magoy dili mabalaka masunugan nga umusunog ug daw magyud tanan. So pareha ni Kagawad, Barangay Kagawad Salic Alfanta og daw yung balay matupo niya kato yung isot nga saliko. Oro gyud to tawi iyang kuan. Nabilin sa iyang mga kagamita wa daw siya naabot ko lagi. Hey, first nga kuan sa sunog nga tabang ta mapalong ang kalayo ha.
Okay na, okay na, nanay. Kaya parts nanay.
Palong ang kalayo dayon safety po atong kagalingon nga di ta madisgrasya.
Yung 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 kang.
Kaya kabalo to to pila ka adlaw dunay nasunog dito sa kuan no. Kini uh, sa sa mga barangay sa kining Sinacaban, lungsod Sinacaban, dunay tayo mga bata nga kasu kuan og daw.
Ako bitaw sir, kuha ko akong kwarta sa mga yan na ganina. Eh, Kumil.
Oo.
Ning butol kay ng kurente, igo ko di. Ipatso. Kwarta ron tato.
Hapit ka ma disgrasya?
Ape no, igo.
Grabe. Talasikan sa kalayo kuan no?
Layo, ang kurente, kagipos kurente.
Agi po. Kuyawa oy. Pagani kay wa ka ma ratol.
Pan man, kuha na ko, kuha ko ng kwarta sa kuyan, kay kay pakuha kay tutulan og asa.
Gitol gitultulan ka gasa. Ate kayo na dako na ang kalayo.
Dako na yung kalayo sir.
Nganong nganong suicide dito sulod?
Hindi lagi matabang. Kami, pamangko na ko. Apil, kami ka diya. Hindi matabang yun.
Anak ni siya ni Juan? Jonathan?
Igaga, anak ni sa pamangko ng kol. Jonathan.
Ah, oo. So wala na lang kada yung pagkakatong na ano ka?
Wala na lang. Kung ina nga ako ayan, ang kwarta, kita na.
Murag, murag murag pa kalayo.
Apiti.
Okay na, gawas ng mga bumbero, burag paano daw?
Ah, pero na yun.
Oo.
Daplin, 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 bumbero.
Ay, di balik ng bumbero. Oh. Eh, tiwaso na yun siya. Kay video, kuan good pod. Ah, may kabalakan makasikip kay mga balay oh.
Dere ma, dere sir. Dere, dere ma yung balay ni Kunsyal sir. Pwede dere.
Oh, dito din, dito na ko gikan. Ah, balay ni Konsyal Salik.
Oh, dere, dere, ana, ana. Pwede ka sa yun.
Balos na dato. Dito magbungan nito, kuan.
Dili, wala man na igo dere. Di pareha.
Oo. Kailan daan na sa ko kay nay bumbiro po na ako sa pagkita.
Dire daw ning gana, sir.
Ah, may sudlan na namin.
Kay mga investigator na kadto sa Bureau of Fire Protection, no, misulod.
Unang biya gilan sa ni.